Sa Bisaya.
Tubog tigtig naman sa amin.
Tigtig. Letter T pa rin.
Diba? Common red stem fig. Fig pala, fig. The fig's fruit grow on the trunk.
Tubog. Tubog sa Bisaya.
Fig contains hundreds of tiny fibers pollinated by many rocks.
Ang daming bunga, sayang di makain ano. Parang Jimmy, parang ano siya.
What is fig?
Variegated.
Di siya makain. Sayang, no?
Oh, kasi hindi kinakain ng ibon eh. Yung ganito sa amin, kinakain ng ibon.
Baka maarte yung ibon nila.
Fig.
<laughs> Maarte yung ibon nila, guys. Hindi kinakain, ang dami, oh. Tubog. May mga baliti dito, guys. Naku po, ayoko lumapit. Basta, wow, may mga kaimito, oh. Puno ng kaimito pala ito, be. Puno ng mga kaimito. Oo. Tiba-tiba sila nito pag ano, pag mamunga. Ayan pala, oh, waterfalls na maliit. Sige. Gala. One, two, three. Model number 1.
Laging number 1 ako eh.
Oo, ikaw yung laging number 1. Ay, ikaw naman.
Number 2. Okay. Isa pa. Sige pa. Ano pa?
Tapos na?
Ah.
Okay na?
Oh, sige. Ang dami na.
Ha? Okay na?
Okay na. Ang dami na nga eh.
Ayan, dami namin picture. Tara na.
Ay, ito oh.
Ah, oh, nilagay ko.
Naka-video pa. Ay, naka-open na naman.
Wala, mag-picture pa tayo doon sa may bulaklak.
Yan.
Di, doon sa, diyan na ba yon?
Hindi pa. Malayo pa.
Malayo pa. Wala. Sabi pa ni Ten, ingat sa pag-uwi ha, alas 12. Sabi ko, ah, ang tagal ng ano, limit mo sa akin ah.
Thank you, kama.
Sabi niya, oh, tinagalan ko na kasi <laughs> halos hindi ka na umuwi. <laughs> Aba, alas 12 talaga. Bye-bye, guys. Grabe kadaldal namin, guys. Ako lang pala. Kaimito.